Hello guys, we're going to eat balot. Mm. Mm, binili namin, tapos niluto ni Jowa. Ayan oh. Yan. Para daw lumakas yung tuhod niya. Kasi baka makalima. Char. <laughs> Oh, yan. Kakain kami balot guys. Ayan oh. Idaan na lang sa pagkain ng balot yung ano sa... I- oh, naku, nagigigil ako sa S T L.
Sarap.
Mm. Mm. Guys, ang sarap. Oh, ang liit pa ng sisiw niya. Ay, po mo.
Jack, gusto mo balot?
Guys, ang liit pa ng sisiw niya, oh. Mm, di ba nakain ko na nga? Mm, ayoko niyan. Nawa akong kainin sa siya. Mm, ayan. Ayan guys, sa balot. Alam niyo ba na napakaraming benefits ng balot? Buka, bukod sa pampalakas ng tuhod, para sa inyong laban, magjowa. Di ba? Mm. Ang dami, madaming benefits ng balot. Pampalakas ng tuhod, pampalakas ng katawan, pampatigas. Ay, charot. Pampahaba, pampatagal. Ay, charot lang. Guys, ang sarap. Magbebenta ako nito. Mm. Ang bato ni Darna. Mm, may umutot pa nga. <laughs>
Mm.
Mm. Ang sarap, guys. Ba? Mm.
Hmm?
Yoko yan. Pangalawa na to, guys. Ang init. Mainit pa yung iba eh. Oh. Mainit pa yung iba. So, guys, ayun na nga. Bumili kami ng balot. Siya ang naglaga. Ah, tinitesting namin yun kasi bala kong magbenta ng balot. Balot! Penoy! Balot! Yan. Sarap ng balot. Oh, diba? Ayan. Mmm. Matabang. Bakit may balot na matamis? Ay, matamis, masakto lang. Sabi kasi nilalagyan ata to ng asin. Pag, aray guys, comment down below kung nilalagyan nga to ng asin bago ilaga.
Hindi. Ayos ah.
Mm. Bago pakuluan. Mm. Kasi walang lasa yung sabaw. Ang galing ano, paano kayo nagkakaroon ng sabaw yung loob ng balot? Alam mo, dagdag pa sa isipin ko yan. Eto guys, walang sisiw, oh. Wala siyang sisiw. Diba? Meron na siya kalapate. <laughs> Mm. Hindi na pala sisiw to, kalapate na pala yung nandito.
Badya.
Mm. Ay, yung buto kinakain ng aso yan eh. Oh. Ay, si Molly. Mm. Kain na. Yan. Si Lulu pa. Uy. Guys, ingat lang kayo ha. Pagka high blood kayo, huwag kayo masyado mag-take ng balot. Kasi ano to, alam ko nakakat nakakataas to ng dugo.
Pangatlo ko na to.
Mm-mm.
Guys, kahit wala siyang suka, ang sarap. Mm-mm, promise. Mm. Ayan. Mm, harap. Diba?
Wala magtinda ng balot eh.
Mm-mm. Sarap. Mm. Diba guys, ang sarap ang lasa. So,
So,
ayun na. Nakadami na kami ng kain ng balot. Yung inis ko sa S T L, dito ko na lang dina, ano, dina, ano to, to,
ayaw ko na magbahan ko.
dinala ko na lang sa kain ng balot. Sobrang inis ko guys, alam nyo kung bakit. Ang tagal kong inalagaan nung nine eleven, yung eleven nine. Birthday ko yun, tapos akala ko natayaan ko siya sa E C two. Ay, sa E C two, sa S T L. Yung pala, tinayaan ko siya sa E C two. O, diba? Naka, ay, pa, hindi mo tinarin yung mga bata ng balot. Yung pala, akala ko guys, natayaan ko sa E S T L.
Tira mo, isa sampung piraso lang yan kung sa pag-alisan na.
Eh, baka maghahanap yun mamaya dahil alam na nagluto ka.
Eh, tirahan mo yan.
Mm, yan.
Eh, nakatatlo na ako eh.
Mm, ako din, nakatatlo. Si Jik Jik pa. Oh. Tira mo yung dalawa, Jik, tig-isa sila.
Hindi na sila, tatlo na nga lang yan.
Kaya nga, si Lovely tsaka si Nicole.
Eh, wala na nga, sampu nga yan eh. Ano ka ba yan na nga lang?
Isa kay Jik Jik, dalawa dun sa... Oh, bumer. So, ayun na guys. Yun, nagtalo pa kami, no? Kasi nga, sampu daw itong binili niyang balot. Nakatatlo siya, nakatatlo ko. Nakaapat ka talaga.
Tatlo lang.
Ano, ako yung nakaapat?
Oo.
Gigigil ako dito. Guys, nagtatalo kami sa balot. Nakaapat na siya, nakatatlo lang daw. Di marunong magbilang. Tatlo, tatlo sa akin. Eh, tatlo lang, tatlo lang, eh, sampu yung binili niya. Bobo. Pinag-aaral kasi panay kasi ang ano.
Bobo ka.
Gigi.
Biglang twenty piraso niyan.
Di ba guys? Ang sarap.
Tinisting lang eh.
Ang sarap guys. Pwede na. Pwede na kami magtinda ng balot. Ayun na nga guys, tuloy ko na no. Nainis ako kasi hindi ko pala natayaan. Sayang, pera na naging bato ka. Bato pa pero anyway. Okay lang yan kasi hindi para sa akin. Nakaka-stress lang talaga guys. Alam mo kung bakit. Ang tagal kong inalagaan. Hindi ko maintindihan kung ba't di ko nailagay kanina. Ay, nako. Mm. Bal Ya! Ulo. Okay guys, that's it for now. Bye-bye. Please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Wendy Macabitas. Bye-bye!